Gano'n na po ba kayo katagal nagtitint?
8 years po.
Ano ang pinakamahirap na sasakyan na tintan?
Helicopter po.
Helicopter. Ayun bro, lalim na to. Boss. Iyo. Okay, may bago tayo dito. Ang Atlas Adaptive nandito. Ano ba yan, brother?
Atlas Adaptive natin. So, adapts to weather.
Yan ah. Parang yung salamin ko din. Yan. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo mabuti. Ilang segundo lang nagda-dark na siya. Parang yung salamin ko. Okay. Okay, tingnan natin. Tingnan natin ha. Ayos. Pati yung shades ko, tingnan mo ko. Tingnan mo ko, boss. Iyong. Adaptive tint na nakakabit kay Luffy. First in the Philippines, nag-iisa. Naunahan tayo. Si Luffy ang unang kinabitan. Tingnan natin kung gagana. Pang ano po ito? Lalabo ang mata. Nasisilaw, sa gabi na nasisilaw. Pagkagabi po ito, clear po yan. Okay, pakita natin yung day. Let's go. Ayos, lagi ba? Ayos. Okay.
Hindi siya ganong kita talaga pag ano. Sabi araw. Okay.
Ibilad mo lang.
Ito nag-iiba dito eh.
Ayos. Ayun bro.
Ito ah.
Malalim na to.
Lalo na
Ayan. Okay guys, ayun na nakikita yung nag-iba na yung kulay. Ilang percent ba to?
up to 20%.
20% ito. So may mas darker pa dito.
Yan na yung pinaka-dark.
Ah, ito na yung pinaka-dark. Guys, ayun, tingnan nyo ha.
So pag nighttime naman, 75% naman siya.
Ah, okay. Oh. Anong oras na ba ngayon? Parang alas 4 na hapon na eh. Yan oh. Ah, alam niyo naman, clear tint yan si Lupin eh, pero dark na. Ayan. Sa likod, pakita natin. Ito po yung dati, ito. Fred, ito. Ano? Ayan po yung dati. Makikita nyo na na lumabas na talaga yung kulay. Ayan oh. Dito.
Nagki-clear na siya ng konti. Yan. Makikita nyo. Ito po yung mga gusto ng may shade sa araw, tapos pag gabi, gusto clear naman sila. Kasi sino ba naman may ayaw sa gabi ng maliwanag ang daanan? Itong adaptive tint, depende po yan kung gusto nyo yung ganun. Diba? May trabaho kayo sa umaga, gumagala kayo sa gabi, pero pogi kayo.
Pa-schedule lang kayo. Medyo mahaba-haba lang pila pero we'll try to service you.
Yun! Be better. Oo.
Oo.
Paparamihin natin ang team na yan. Yan. Ang pangalan natin?
Ram na lang, Ram.
Oh, Ram, ayos. Taga saan ba tayo?
QC, Tandang Sora.
QC. Baka may shoutout tayo, tropa, grupo, family.
Wala dapat. <laughs>
<laughs> Maraming salamat ha. In-sponsor yan kay Luffy ng unang nag-sponsor sa atin. Maraming salamat. Kasama ko si Bossing sa US.
Thank you, thank you, thank you.
Nagtrabaho kami doon. Yan. Bossing, maraming salamat ha.
Thank you.
Huli!
Huli!
Okay, ang master tinter natin, Bossing. Magandang buhay. Ano po bang pangalan natin, sir?
J po, J.
Jay, taga saan ba tayo, sir?
Bagong baryo po.
Bagong Baryo. Caloocan po ba to, sir?
Opo, opo.
Yun. Sir, baka may shoutout tayo, grupo, pamilya. Yan.
Wala naman po.
Asawa, sir.
<laughs> Wala naman.
Asawa.
Meron, asawa, pero
<laughs> Ah, sige, asawa. Ano pangalan, sir? <laughs> Ah, sige, maraming salamat ha. Gano'n na po ba kayo katagal nagtitint?
8 years po.
8 years. Ano ang pinakamahirap na sasakyan na tintan?
Helicopter po.
Helicopter. Nagtint na si sir ng helicopter. Ayos, sir ha. Maraming salamat.
Huli!
Huli! Thank you ha. Ayos!
Malamang hindi mo napansin, malamang hindi nagmasid, malamang hindi tumingin, hindi ka nakatingin. Nakatint mga salamin.